Hi guys! Good morning! So, nandito ako ngayon guys sa Chiang Kai-shek. Ah, ano ba to? Cruise Island Highway Business Visitor Center. Dito lang yan sa ano namin. Sa labas na, eh, sa likod ng dorm namin. So, nilakad ko lang about thirty minutes siguro na paglalakad paakyat dito. Sobrang nakakapagod at sobrang pawis na pawis pa nga ako guys. God. So, dahil day, day off ko, close pa kasi yung ano, Cruise Island Visitor Center nila. Try natin puntahan yan mamaya. Kasi ano pa lang, mag-aalas siyete pa lang ng umaga guys. So actually nag-o-open yung mga store dito around, ano, around eight or nine siguro. Guys, nandito na ako sa, sa Siho. Siho ba to? Basta yung trail na dinadaanan ko, sa baba lang siya guys. Kasi medyo delikado naman kapag sa highway tayo dumaan. Although may mga ano naman, safe naman na daanan. Pero mas bet ko dito kasi medyo refreshing. Chares, nakaka-, nakaka-refresh ng utak. Or pinapa-refresh ko lang talaga yung utak ko dahil sobrang pagod na ako. Gusto ko nang umuwi guys. Chares. So hindi ko alam kung saan ba papunta yung dinadaanan ko. Although wala naman, wala akong nakikitang mga taong dumadaan dito guys. Siguro sobrang aga pa. At ayun na nga, hayaan mo na. Basta diretso-diretso lang. Huwag tayong tumigil. Lumiko tayo kapag may lilikuan. <laughs> Ayun, mag-isa lang ako dito. Pero okay naman siya kasi maliwanag. Although bundok nga siya, guys. Ang ganda. So, time check, seven twenty-two na ng umaga. So, sakto, pagbukas ng Tomita Farm, siguro around nine, nine, ano, may nakita akong tao doon. Sino ba yun? Basta yun na yun. Around nine A M or ten siguro. Tapos, papasok tayo sa Siho. Kasi nga day off ko. Hayaan mo na magpuyat tayo ngayon, no? Kasi day off ko naman. Paki ba nila? Chares. Nilakad ko nga lang dito, guys. Galing dorm, papunta dito. Lakad lang. Diba? Wala namang mawa-, mawawala sa'yo. At meron din naman akong yoyo card pa uwi. Magbabas tayo, no? At ang gagastusin na malaki kasi wala pang sahod. Ang hirap nga naman kapag mga hanggang katapusan na ng buwan. Kasi nga, lahat ng, hindi naman lahat. Sakto lang din. Pinapadala sa Pinas, tapos kaunting, ano, allowance, yun na. Hanggang, pero pag kaka-, kakatapusan na, kapag kakatapusan na ng buwan, guys, nahihirapan ako kasi nga, kailangan mo na talaga i-budget, pagkain mo pa lang. Buti nga hindi na ako masyadong na-addict sa online shopping na yan. So, ayun. Mamaya ulit, guys. Eh?
Ano ba't na? Yun. <laughs> Oh my God. Guys, nandito na ako sa may, ano, sa may kalagitnaan na. So, papuntang Siho na talaga to guys. Kasi, eto siya oh. So, dito ako nanggaling kanina. And then, dito, papuntang Dashi Visitor Center. Papuntang Siho. Ayun na. So, malapit na tayo guys. Hindi tayo nawawala. O, diba? Although, may nakasalubong naman ako kaninang dalawang couple na nagmo-walking siguro. Dito din sila nanggaling. So, ayun. Wala. Nak- ang sarap talaga dito guys kasi nakaka, ano, nakaka-refresh. Wala kang maririnig kundi yung mga tunog ng mga ibon, yung pagaspas ng mga, ng ano, ng tubig. Yun lang. As in, naka, napaka-nature talaga dito guys. Kaya masyadong healthy sila dito sa Taiwan. So, yun lang. Wala na akong masabi. So, sa mga nagbabalak pa lang mag-apply dito sa, dito sa Taiwan, gora na kayo guys. Kasi habang, habang bata pa kayo, i-grab nyo na yung opportunity na makapag-abroad, makapagtrabaho, makapag-ipon. Kasi nung nag-Taiwan ako guys, doon ko palang na-realize na, ay sayang pala yung edad ko dati. Dapat pala nagtrabaho na ako abroad or yun, para nakapag-ipon. So ngayon, tumatanda na tayo. At syempre, nararamdaman na natin yung pagod at puyat. At kailangan na natin umuwi talaga sa Pinas. Syempre, may pamilya tayo, may anak, may mga nag-aantay. So yun. Ano ba yan? Wala akong ibang content guys. Wala lang. Okay ba? Samahan niyo na lang ako dito guys. Grassy Hill. Di ba? Yan, di ba? Nakalibre na naman tayo ng gala guys. Dahil dito lang sa mga, sa malapit sa dorm namin. Sa likuran lang talaga to guys. Kaso lang, nakakahinga lang yung way pa. Yung ano mo, yung lalakarin mo paakyat. Kasi sobrang taas niya guys. Real nga. Di ba? So, ayun. Di ba? Parang nasa Pinas lang din tayo. Hindi ko nga alam kung saan ako sumusutsot na lang or pumupunta. Basta kung saan ako dadalhin ng mga pako, go, go lang ng go. Kasi minsan nakakapagod din na magstay ka lang sa dorm. Nakahiga ka lang, nagsa-cellphone, wala kang ginagawa. Yun lang. Nakakapagod din yung ganun. Kumbaga, kailangan din natin mag-exercise, chares. So guys, nandito na tayo sa libingan ni Chiang Kai. Actually, hindi naman to totally na libingan talaga niya. Parang park lang talaga siya kasi nga siya yung naging former president ng Taiwan. Ang dami nila guys. Pero sana hindi ko sila mapanaginipan mamaya. Charis. So, ayan. Diba? Dadaan lang kami. Padaan lang.
Ayun siya guys, diba? Ang ano niya, ang laki. So, ayan guys. Nakakatakot pero okay lang. Strong naman tayo. So, hindi ko talaga, hindi talaga ako mahilig sa historical keme-keme or whatever. Pero ayun lang, pinapakita ko lang siya sa inyo. Diba? Ang dami nila. Natatakot ako guys, pero strong. Be strong.